Magandang hapon mga ka-farmers. So ang talakayan po natin na kung saan nandito po tayo sa area na ito na matagal na po na hindi uh, wala na pong tanim. So ngayon po ay uh, nilinisan natin ang area na ito uh, dahil po ay may plano tayo na tataniman natin ng um, sitaw dito sa area na ito. So ngayon uh, uh, sinimulan na natin ang paglinis sa area na ito para po sa uh, pagtatanim ng sitaw. Kasi wala tayong sitaw ay naghahanap po ang ating buyer ng sitaw uh, kung saan uh, masyadong malimit sa market yung gano'n na gulay. So ang plano namin na dito po ay magtatanim po tayo ng sitaw. <clears throat> Sa kasi sa mga uh, proyekto na tinigilan namin mga ka-farmers na sa pagtatanim ng sitaw, kasi dati po ay nagbigla kaming nagtanim ng marami. Kaya ang nangyari doon sa tinanim namin ay bali na over po siya, oversupply. At saka medyo nagmura ang presyo kaya hindi kami nag uh, tanim agad ng ano kasunod nun. Kaya ngayon ay nag-decide kami na magtanim uli dito naman sa area na ito. Kaya nga uh, sa araw na ito ay naglilinis pa ako sa mga linya na yan. Tapos dito ay inararo naman. Uh, kasi dami-dami ng damo dito, pero ayun na, medyo malinis na. Kaya next time yung gawin natin, pag matapos na ito malinis lahat, uh, kaunti lang ito, mga nasa five lines lang, kaya lang medyo may kahabaan. And then pagkatapos nito mga farmers ay ang gawin natin, uh, next uh, gawin natin, pag malinis na talaga lahat, um, mag-aantay na lang tayo ng uh, magandang panahon o kaya ulan. Pagkatapos na kung mayroon ng ulan, uh, maulan na ng lupa, uh, mababasa ng lupa, ay yung ang pagkakataon na pwede na tayo magtanim sa lupa ng sitaw. Kaya uh, habang uh, mainit pa ang panahon ay lilinisan natin ang area. Kasi pagdating ng ulan ay yun ang panahon na dapat uh, pagtanim ng sitaw sa lupa. So ayan po ang ginawa natin kanina. Naglilinis po tayo dito para po na uh, uh, mas madali yung trabaho. Sinabayan natin ng pag-aararo, and then dito ay nire-remove lang mano-mano, no? Yun po ang ginawa na ginawa ko kanina. Uh, samantala naman si Si brother dito naman ay nag-aararo. So ayun na lang, may two lines na na tayo na uh, hindi pa nalinisan. So by next day or uh, bukas, pwede na natin tong tapusin yung dalawang line na to. Ayun. Eh dati kasi mga ka-farmers, yung in-upload ko na dating uh, nakaraang taon ay yung uh, napakaganda at napakaraming bunga ng sitaw ay dito po yun mga ka-farmers. Dito po yun kasi ito ay ang lote na ito ay ako pa talaga ay uh, witness talaga ako dito na ito ay mas maganda sa sitaw. Kaya dati napakataba yung sitaw namin dito at nakapag-harvest kami ng marami. At uh, hindi lang dahil sa taba ng lupa ay tumiming din sa tamang panahon. Kaya at inalagaan namin ng tama. Kaya yun talaga ang pagtatanim mga ka-farmers. Dapat tayo ay uh, mayroon tayong kaalaman. Kasi hindi naman pwede po nang magtatanim tayo sa isang, isang halaman pag hindi, ta, hindi natin alam yung pag-aalaga sa kanya ay sayang lang talaga. At ang pinaka the best na uh, bagay na bago natin gawin ang isang uh, gusto natin gawin na bagay ay kailangan mar mayroon tayong knowledge uh, tungkol sa iyong bagay. Kaya ang ginawa natin kanina, yun po, naglilinis po tayo, yun po ang mga ano. So ito pong line niya na titaniman natin, yun lang po ang mahalagang linisan. Dito po ay dinanan ng araro at dito po hindi pa natapos, mayroon pang isa. So ang malinis dito na linya ay tatlong linya pa lang po. Kasi dati naalala nyo po ay pinopost ko sa video, sa aking channel, mayroon akong uh, napakadaming bunga ng upo. Dito po yun. So dito po yung mga napakadaming upo. Kaya nga ang iba nilalaglag namin sa lupa kasi nadaanan kami ng napaka murang uh, presyo ng um, ating ano dito, yung ating upo. Kaya ang ginawa namin, tinigil namin yung upo at uh, ayun, inaantay namin ng tamang panahon at ngayon nakaplano kami na tataniman namin ng uh, sitaw. So ngayon ay uh, September na, siguro ay by uh, next week makatanim tayo. Kung depende kung uulanin tayo ay sigurado po ay makatanim tayo agad kasi ma uh, maliit na lang yung gagawin natin. Ayun na po mga farmers, yung mga paglilinis natin, nilalagay lang natin dito sa ano. Ang napakahalaga po ay talagang malinis dito sa linya na ito. Ayan, so medyo uh, hindi maganda tingnan sa itaas pero hindi na kayang kailangan. Importante na mayroon tayong magagapangan ng ating tanim, especially sa sitaw. <clears throat> Mayroon tayong uh, sapat na uh, pang-spray kapag tayo ay may tinanim na. So kaunti na lang trabaho, pwede na tayo makapagtanim dito.
At dito naman sa kabila, mayroon tayo ditong tanim na uh, ampalaya. Ayun po. So opposite po sila sa magiging sitaw natin. Kaya ang ginawa natin ay hindi natin sinabay ang pagtanim. Bali inuna natin konti yung ampalaya natin para po na kung sa ganun ay kung magbunga ng ampalaya natin, makahabol siya sa damihan ng bunga ang ating sitaw. Kaya medyo ay pahuli natin konti para po sa uh, pasabay po yung ang damihan ng bunga ng, ng ating ampalaya sa sitaw. Para po ay, kasi ang dati naming uh, ampalaya nandyan, no, sa kabila makikita natin, no, tinumba ng hangin. Eh pangalawang rason ay marupok na po yung ating poste, kaya po nagkaganyan. So salamat po sa inyong panonood. Kung naibigan mo itong video natin, huwag kalimutan i-share. Salamat po.